Si Tala Lopez, writer at anchor ng Abante at malapit na rin pong maging isang ina.
Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Abante Radyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to.
Sa panahong hindi mo kailangang umatras dahil may programang walang atrasan. O, tara na, sumama na kayo sa programang paabante at hindi umaatras sa mga maiinit na usapin. Ako si Benji Alejandro. Abante ang best. Balita, entertainment, sports talk.
Walang atrasan. Lunes hanggang Biyernes, alas 5:30 hanggang alas 7 ng umaga. Dito sa DWAR 1494, Abante Radyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to.
Sa mahabang panahon, kayo ay kasama. Lalong tumibay ang ating pagsasama. Ang boses ko na inyong pinagkakatiwalaan sa inyong mga tahanan ng ilang dekada.
Ang tiwala na magiging gabay namin para maghatid ng balita at serbisyo.
Isang karangalan na kami pa rin ang inyong kasangga, si Paring Ray Langit.
JR Langit po.
Kasangga mo ang langit, abante ang bests.
Balita, entertainment, sports to.
Laging alalahanin sa anumang laban,
Kasangga mo ang langit.
Kasama rin ang inyong kasangga, JR Langit. Kasangga mo ang langit. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10:30 ng umaga. Dito sa DWAR 1494, Abante Radyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to.
Abante, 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 abante!
Magandang balita.
Tunay na magandang balita dahil matapos ang halos 4 na dekada.
Ang number one tabloid bilang radyo, TV na.
Kaya kami pa rin
ang magiging una sa balita.
Hindi lang basta balita.
At syempre, pati entertainment!
Para kompleto rekados,
dala namin ang mga balitang sports. Abante ang best!
Balita.
Entertainment! Sports Talk!
Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports talk. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa. Sama-sama. Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw. Aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas 12:30 hanggang alauna ng hapon. Kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Mabuhay Pilipinas. Magandang tanghali po ng Martes mga kaabante at kalusob sa buong mundo. At huwag kayong magpanik ho ha kung medyo naramdaman niyo yung lindol. Kani-kanina lamang bandang alas 12:17, ang sentro ay sa General Nakar sa Quezon. Pero ramdam din dito sa atin sa Quezon City. Ano po? At ang lahat ng mga suki ng programa, standby lang ho kayo sa mga provincial reporters natin sa Abante Radyo Calabarzon o South Luzon. Mamaya kay Nilo, makikamusta ho tayo ha. Hopefully wala namang damage na nangyari.
Abante Radyo Live Report.
Ito na mga headlines. Entrada na tayo sa mga probinsya. Mga pulis po dyan sa may Puerto Princesa, sa may Occidental at sa Oriental Mindoro, itinalaga sa BARMM sa nakaraang halalan, pinarangalan din.
Probinsya Headlines.
Fisheries and Aquatic Council sa Dimasalang Masbate, kinilala sa maayos na pagpapatupad ng batas sa pangingisda.
Probinsya Headlines.
20 mga bagong promote na tauhan ng Tent ID, pinarangalan.
Probinsya.
At dalawang unang ginto ng Davao Eagles nakamit sa palarong pambansa.
Probinsya Headline.
Ongoing na po kasi mga kaabante at kalusob yung palarong pambansa 2025 sa Ilocos. At si Randy Minor, kung may update anytime, abangan din ninyo sa Lusob Probinsya. Hanggang alauna po tayo magsasama-sama, ha?
Abante Radyo Live Report.
27 na ng Mayo 2025, huling Martes na pala ng buwan. Ang bilis lang ho ng panahon mga kalusob, ano po? At maya-maya tapos na naman ang buwan ng Mayo, papasok na si June. Pasko na naman.
Merry Christmas!
<laughs> At least, di ba? Oh, may tinitingnan tayong Pasko sa dako roon.
Sana all.
Tampok Barangay muna tayo mga kaabante.
Tampok Barangay. Barangay.
Meron tayong visual niyan kahapon. Tampok Barangay, nagsimula tayo kahapon. Pag nakita mo, idol, play mo lang ha.
Tampok Barangay. Barangay.
Ang ating tampok na barangay ngayon pong Tuesday ay Bangbangar. Meron pong tinatawag na Barangay Bangbangar. Ito po ay matatagpuan pa rin sa CAR, Cordillera Administrative Region. At ang probinsya ay Abra, sa Bangued pa rin ang Bangbangar. At ito po ay pinangangasiwaan ni Honorable Loreto Laureta, Barangay Captain ng Barangay Bangbangar. 2,478 ang kanila pong populasyon. Okidoki.
Tampok Barangay. Barangay.
Alas 12:42 ang oras. Panahon po natin, alanganin, mainit makulimlim, mainit na mainit, minsan may ambon, may ulan. At kinakailangan mas iba yung resistensya everyday ang atin pong katawan. Ano? At alam niyo naman sa mga karatig nating bansa ay tumataas ulit ang COVID. So importante exercise, tamang pagkain. At syempre sa mga buntis, maganda yung mga nanay tips namin with Miss Tala Lopez. Sundin nyo lang po yan, ha, mga kabante, para sa mas magandang buhay. Eto na sila!
Abante Radyo Live Report.
Unahin po natin Fisheries and Aquatic Council, mga kalusob, sa Dimasalang Masbate kinilala sa maayos pong pagpapatupad ng batas sa pangingisda.
Excellent!
Umaabante sa balita, Abante Reporter Edwin Gadja.
Lusob Report. Report.
Tuloy ka, kaabanteng Edwin.
Yes, Kabanting Buddy, magandang tanghali sa inyo. Binigyan nga ng pagkilala ang mga opisyal ng Municipal Fisheries and Aquatic Resources Management Council ng Dimasalang Masbate dahil sa pagpapahalaga nito sa mga umiiral na batas ng pangingisda, partikular ang Republic Act 8550. Kinilala ito bilang top 3 outstanding na MFARMC sa buong bansa sa seremonyang idinaos sa Philippine Trade and Training Center. Dumalo rito ang bukal ng naturang bayan na si SB Ina Cabrera na siyang chairperson ng Committee on Fisheries ng Sangguniang Bayan. Tinawag na parangal sa mga natatanging magsasaka at mangingisda na umuugnay sa 2025 National Farmers and Fisherfolks Month ang pambansang pagkilala na tinanggap ng MFARMC Vice Chairman na si Wilmore B. Villarmino. Matatandaan na ang local government unit ng Dimasalang ang natatanging lokalidad sa lalawigan ng Masbate na nagpapatupad ng fishing ban sa kanilang municipal waters sa maliliit pang isda na tinatawag dito, Kabanting Buddy, na turay, o isda na kapamilya ng mackerel.
Turay, okay. Mm-hmm. Pero paano yung ano, ano yung mga naitatala dyan illegal fishing, Edwin, sa lugar?
Itong mga illegal fishing, Kabady, ay mula ito sa ibang probinsya na pinapapasok dito sa Masbate.
Oo. Ano yung mga nahuhuli dyan?
Eh, itong tinatawag na turay na mga maliliit, itong isda na inaalagaan itong munisipyo ng Dimasalang ito, dito ito nakukuha at ang tanging nangingisda lang nito ay ang mga local fisher folks dito at hindi ito nilalabas ng Masbate.
Mm-hmm. Ayun, so well protected talaga sila, Edwin, ha?
Apo, apo, apo.
Okay, thank you, Edwin.
Yes, mula rito sa Masbate, ako si Edwin Gadya ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Kumbaga yung tawilis dyan sa Taal, marami lang, dyan din. Okay. Speaking of isda, eh, magkano na ba ang galunggong ngayon, Mang Tio, Mang Teban? Magkano na ang galunggong? Isang kilo? Mura na? Alas 12:45, di na raw siya bumibili ng galunggong. <laughs> Okay, sardinas na lang. Mas mura. Nakalata pa. Samantala, huwag kalimutan, subaybayan, Abante Tonight, mabilis po sa balita, tabloid. At siyempre ang Abante, una sa balita. Dalawang pangunahin tabloid everyday, mga kaabante, na una sa balita, una sa entertainment, sports to.
Abante Radyo Live Report.
Standby Romy Luzares sa Oriental Mindoro.
Probinsya Headline.
Isinusulong po ng Department of Agrarian Reform o DAR na muling bubuhayin ang mag-asawang tubig watershed na pinagkukuhanan ng tubig dyan sa Oriental Mindoro na ngayon ay nanganganib.
Apektado kasi ito ng deforestation o pamumutol po ng puno, pagkakalbo ng kagubatan at ng bundok. Idagdag pa yung polusyon na nakakaapekto sa kalidad ng tubig at produksyon ng mga pananim. Ayon sa DAR, kasama iba pang ahensya ng gobyerno, ay tinatalakay nila ang rehabilitasyon ng mahigit sa 6,000 ektaryang watershed na nagbibigay po ng inumin tubig sa mahigit 48 residente o 48,000 mga residente. Sinabi naman ni DAR Mimaropa Regional Director Marvin Bernal na layon po nilang maging matagumpay yung proyekto nila dahil ang pagpoprotekta sa mga mag-asawang tubig watershed. Ito po yung pangalan ha, mag-asawang tubig watershed. Hindi sila naghihiwalay, mag-asawang tubig. At pagprotekta rin sa natural resources nila at paraan para matiyak ang kinabukasan po na agrarian reform beneficiaries maging ng kanilang komunidad.
Abante Radyo Live Report.
Diretso tayo sa hataw pa rin ng mga live report ng mga DWAR Provincial Reporter, yung mga polis dyan sa Puerto Princesa, maging sa amin sa Occidental Mindoro at sa kabila sa Oriental Mindoro, itinalaga po dati sa BARMM sa nakalipas na halalan, eh meron naman silang ganansya. Pinarangalan po sila, ha?
Excellent!
Maabante sa balita. Abante Reporter, Romy Luzares.
Lusob Report. Report.
Abante Romy, morning, afternoon.
Good afternoon, tatlong pulis Puerto Princesa at 43 pulis Occidental Mindoro at 16 na pulis Oriental Mindoro ang binigyan na ng medalya ng kadakilaan o PNP Medal of Heroism sa pagbabalik nila matapos ma-assign sa nakaraang halalan sa Bangsamoro Autonomous Region for Muslim Mindanao o BARMM. Bukod sa pagiging pulis, nagsilbi sila bilang Special Electoral Board sa nakaraang halalan. Ang mga kalalakihan at kababaihan ng mga pulis ay nagpakita ng di matitinag o natitinag na dedikasyon, profesionalismo at katapangan upang matiyak ang isang mapayapa at maayos na proseso ng halalan. Ang paggawad ng medalya ng kabayanihan ay ginawa sa magkahiwalay na flag raising kahapon sa Puerto Princesa City Police Office, Occidental at Oriental Mindoro Provincial Police Office. Ako si Romel Lozaro sa Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis, walang
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Romy Luzares, buhat po sa Palawan. At ito na yung binabanggit natin kani-kanina lamang, yung paglindol po ng 5.1 na lakas. At sa General Nakar, Quezon, yung sinasabing epicentro.
Lusob Report.
Kasama natin sa update si Abante Reporter Nilo Del Carmen. Nilo, kamusta na ang sitwasyon dyan ngayon?
Yes, Kabanting Buddy, at niyanig nga nitong magnitude 5.1 na lindol itong General Nakar, Quezon at iba pang mga kalapit na lugar. Alas 12:17 ng tanghali nitong Martes, ayon ito sa ulat ng PHIVOLCS. Agad namang naglabas ng impormasyon ang MDRRMO General Nakar upang paalalahanan ng publiko na manatiling kalmado at alerto matapos ang pagyanig. Nadama ang paggalaw sa ilalim na 6 na kilometro, 24 na kilometro hilagang kanluran ng General Nakar, Quezon. Patuloy namang minomonitor ng MDRRMO General Nakar ang sitwasyon sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa mga barangay para sa anumang kaganapan. Sa kabila ng may kalakasang lindol, wala pang naitalang malaking pinsala o sa ari-arian o anumang nasaktan. Pinapayo ng lahat na maging handa sa sitwasyon din ang mga safety protocols, lalo na ang mga posibleng aftershocks. Patuloy din ang pagsubaybay ng lokal na pamahalaan at disaster response team sa sitwasyon upang matiyak ang kaligtasan ng lahat.
Ikaw, Nilo, naramdaman mo ba yan kanina? Personal?
Medyo dito sa amin, sa bandang Lucena, hindi na masyadong naramdaman dito.
Hindi na, no?
Pero dito sa may bahagi ng Laguna, mas naramdaman nila at saka sa mas bahagi ng Metro Manila. Dito sa may bahagi ng Bondoc Peninsula area ng Quezon. Pero dito sa Central Quezon, Lucena at itong 2nd District, papunta doon sa may bahagi ng Tiaong, medyo hindi masyadong naramdaman yung malakas na lindol dito.
Oo. Okay. Thank you, Nilo. Ingat. Thank you.
Okay, ako si Nilo Del Carmen ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Belated, Nilo, ha?
Happy birthday!
Alas 12:51 na ang oras. Samantala sa Bulacan,
Probinsya Headline.
bumibili na muli ang Department of Agriculture at National Food Authority ng mga palay bilang tulong at suporta po sa mga lokal na magsasaka dyan. At bagsak presyo kasi ang halaga ng palay sa Bulacan at iba pang lugar sa Pilipinas. Bumagsak din sa 11 pesos and 50 centimos ang presyo kada kilo po ng wet palay na mababa sa estimated production cost na 12 hanggang 14 pesos. Nasa 18 pesos naman, Aling Pepang, ang bili ng NFA sa kilo po ng fresh at wet palay, habang 24 pesos naman ang kilo ng clean and dry palay.
Probinsya Headlines.
Sa Dinagat Island,
Probinsya Headlines.
hinihintay na lamang po ng Department of Agriculture, Negros Island Region na matapos ang requirements ng pamahalaang panlalawigan ng Negros Oriental para sa paglulunsad ng 20 pesos per kilo rice program. Ayon kay DA-NIR Executive Director Engineer Jose Albert Barugo, hindi pa nila maaaring ilarga ang programa kung hindi pa nakukumpleto ang mga papeles ng pamahalaang panlalawigan.
Dagdag pa niya, mula sa tatlong probinsya at isang syudad, ang Bacolod City pa lamang po ang nakakompleto na ng kanilang mga requirements. Sa ngayon ay inaasikaso na ng mga probinsya sa Negros ang kanilang mga dokumento at paglagda sa Memorandum of Agreement habang pinagpapaliban muna nila ang bahagi ng Siquijor, yung rice program, dahil nakatuon daw muna sila sa kaso ng Glanders disease. Balik tayo sa hataw ng mga live report.
Abante Radyo Live Report.
Yung mga bagong promote na mga tauhan po ng 10th ID, pinarangalan. Sarap talaga pag napo-promote, no?
Excellent!
Yung pagsabay din ng promotion mo, may taas din ang sweldo, dapat. Yun ang masarap. Yung promotion na dagdag trabaho lang, walang dagdag na sahod. Yun ang masaklap doon. Oo. <laughs> Eto na, si Abante Reporter Edith Isidro.
Lusob Report. Report.
Ma'am Edith, go!
Maraming salamat, Kabanting Buddy. Isang mainit na tanghali mula dito sa Davao City. Pinarangalan ng 10th Civil Military Operation o Kalinaw Battalion ang 20 nitong bagong promote na mga tauhan. Buong pagmalaki na kinilala ng batalyon ang mga accomplishment kamakailan ng 20 bagong promote nitong personnel. 6 sa kanila ang napromote bilang sarhento at 14 naman bilang corporal at ngayon ay suot na ang kanilang mga bagong ranggo. Ang 10th CMO Battalion ay nanatiling nakatuon sa pagtataguyod ng kapayapaan, seguridad at pambansang kaunlaran. Mula Davao, Edith Isidro ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Thank you, Ma'am Edith, sa Zamboanga. Pinabulaanan po mga kalusob ng Provincial Health Office ng Dinagat Island sa mga report na may kumpirmadong kaso na ng monkeypox o mpox sa kanilang probinsya. Sa abiso ng Provincial Health Office, nilinaw nila na wala pang kumpirmadong kasong na-detect sa kanilang lugar sa kabila po ng iba't ibang social media post. Inabisuhan naman ng Health Office ang mga residente at mga establishmentong ugaliin pa rin yan pong hakbang sa pag-iwas sa pagkalat ng mpox gaya ng regular na disinfection. Pagsusot din po ng face mask at sa inyong mga proper hygiene everyday. Inabisuhan din naman ng lokal na pamahalaan ng Zamboanga ang kanilang mga residente na umiwas, maging alerto daw sa posibilidad ng mpox sa probinsya. Matatandaan po nakapagtala ng isang kaso na mpox sa Tungawan, Zamboanga. Sangkot dyan yung isang 3 taong gulang na batang babae. Pinayuhan ni Dr. Dulce Amor Miravite na umiwas muna sa mga matataong lugar para maiwas din sa pagkalat ng mpox.
Abante Radyo Live Report.
Ang dami na talaga mga impakto ng mga sakit na ngayon, no? Ang dami, nagkalat na, kaya importante ang resistensya everyday, ho. Kain na ng gulay, Mang Tiaban. Mga espesyal na ganap po sa ika-second day ng Disaster Preparedness, Search and Rescue at Retrieval Operation sa training po ng Bicol. Update tayo ay pinasilip. Nakasilip dyan si Abante Reporter Rosa Solarte.
Lusob Report. Report.
Go, Miss Rosas.
Kabady, pinasilip ng Police Regional Office 5 Bicol ang espesyal na mga ganap sa ikalawang araw ngayon ng Disaster Preparedness, Search, Rescue at Retrieval Operations Training Seminar na ginagawa na sa Morales Beach Resort sa Sogod, Bacacay, Albay. Mahigpit ang disiplina sa mga participants dahil maliban sa theories ay kailangan ipakita ang aplikasyon sa real-life situations. Bukod sa WASAR training, pagtutuunan din ng pagsasanay ang boat handling at life-saving techniques. May dagdag pang topics tungkol sa swimming, stroke, types of approaches at lock and release. Makikita sa larawan kung papaano ang personal defense sakaling may pagtatangkang physical ang kalaban. Pinaghahandaan ng training instructors ang module na ginagamit sa ginagawang pagsasanay. Ako si Rosas Olarte, Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Thank you, Miss Rosa Solarte.
Abante Radyo Live Report.
Ngayon po Mayo 27, nagdiriwang ng birthday si Hiromi Shane Jurado. Happy birthday. Also si Darlene May Nuestro, Adeline De Leon, Serapin Plotria, at Apple Damondon, saka si Sheila Balimbin. Happy birthday today. At sa lahat ng may mga birthday, tuloy nyo lamang po ang celebrations. Ano po? God bless you more. Silipin natin ang mga headlines na nakapaloob po sa bahagi ng Abante Tonite News ngayon. Mindanao, niragasan ng baha, 8 ang nalunod. Motorista nagutay sa dump truck.
Probinsya Headline.
Binata tigok sa isang suntok.
Probinsya.
At pulis ni Rapido Dedo. Yan ang mga headlines sa probinsya ng Abante Tonite News, mga kaabante.
Abante Radyo Live Report.
May pasyal probinsya ako dito. Ready ba kayo dyan? Meron tayo. Saan tayo pupunta? Magbi-beach muna tayo mga kaabante, ha? Malamang nanggaling na kayo dito.
Pasyal Probinsya.
Boracay is the place. <laughs> Ha? Boracay. Boracay is the place. Pinakasikat, pinakabinibisitang destinasyon. Yun.
Ay, sarap ng parasailing na yan eh. Pag nasa taas ka na eh, pag tahimik na yung katabi mo, alam mo na. Ha? Nervyos na nervyos na, no? Matatagpuan sa lalawigan ng Aklan, sa rehiyon ng Western Visayas, kilala ang Boracay sa pinong puting buhangin, malakristal na malinaw na tubig at magagandang tanawin ng dagat at kalikasan. Siyempre, nandyan ang mga tampok, white beach, sunset, mga gawain sa tubig or mga water activities. Siyempre, yung nightlife, mga resorts, kainan, andyan sa Boracay. Huwag nyo lang papansinin yung mga isolated incident na may nabubugbog, may napagtitripan, and siyempre yung dati natin na meron ding namatay na foreigner. Lahat po ng yan, medyo ang sabi nga nila sa mga komentary ng mga magagaling, wala yatang naging statement man lang ang Department of Tourism. Anyway, sa kanila na yan. Ang mahalaga po, ang pagpunta sa Boracay ay isang bagay na mapagpapataas sa inyong pansariling kaligayahan, ha? Ingat lang po. Ang Boracay ay tunay na paraiso na pinagmamalaki ng Pilipinas. Isang lugar para sa pagpapahinga, kasiyahan, at siyempre, pagdiriwang ng likas na ganda ng ating bayan, ha?
Abante Radyo Live Report.
Susunod sa ilang saglit, pinag-ibayo pong public service. Ako Bicol, dito sa Abante Radyo, ha, with Boss Paulo and Boss Alvin. Susunod kagad, ako si Buddy. Sa ngalan po ng buong puwersa ng Lusob Probinsya Team, mag-ingat po tayong lahat. Mabuhay, Pilipinas.
Abante, nangunguna sa pinagkakatiwalaan. Maraming salamat. Patuloy kaming maghahatid ng mga totoong balita at serbisyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to.